Good morning, guys! Ayan, nandito tayo sa ating mga halaman. Ayan guys, nagdilig ako ng halaman ko. Ayan. Napaka sarap tignan sa mata pag yung mga halaman, mga tanim mo ay nabubuhay. So ayan guys, ang mga tanim ko. Ayan, kakatransfer ko lang ngayong umaga kasi habang wala pa akong duty, gumising, gumising ako ng maaga. Ayan yung aking sayote, saka yung aking yeah, tawag dito. Ayan, sibuyas, dahon. Ayan guys. Ayan, yung kamatis ko. Ayan guys, oh. Ito yung sili ko. Meron na siyang bulak ko. So, ayan lang ginagawa ko guys. Ayan ang aking tanim na tawag dyan. Luya, luya. So, ayan guys. Ayan, ito ang aking mga alagang pusa. Umaga pa, gising na. Kagaya ko. So, ayan. Itong aking pinya galing sa General Santos City. Ayan, siyempre yung aking alugbati na konti. Ayan. So, ayan guys, ang aking kamote. Ayan. Ayan lang guys, mahilig kasi ako magtanim. Ayan. Ito yung aking munting tulay. Ayan, ang aking maliit na kwarto. Ayan, ang aking kusina. Ayan, saka ito aking CR. Ayan guys. Aking kwarto, magulong kwarto. So ayan guys, ang aking magulong kwarto. Ayan. So ngayon ay ako'y magbibihis na kasi ako'y mag-duty. So ayan guys. So tingnan nyo mamaya, abangan nyo mamaya yung kasunod nito. So ayan guys, napakasaya, di ba? Ang tataba ng tanim ko. So ayan. Thank you for watching.